Senator Bong Revilla, posibleng maoperahan dahil sa napunit na Achilles heel. Humihiling ng dasal si Senator Bong Revilla dahil malaki ang posibilidad na operahan siya para sa kanyang napunit o torn Achilles heel. Ibinalita ni Bong sa mga taga-subaybay nito ang kanyang kalagayan mula sa hospital bed niya sa pamamagitan ng Facebook Live noong Martes ng gabi, April 16, 2024. Nagkaroon ng pinsala sa paa ni Bong dahil sa mabilis na pagtakbo sa unang araw ng shooting niya para sa kanyang bagong pelikula, ang Alyas Pogi 4. Yung aking Achilles tendon medyo may partial tear kaya kailangan ng operation. First day ko ng Alyas Pogi 4, kasama si Aramina at Epy Quizon. You know, may pangyayari na hindi mo maiiwasan kaya mangyayari talaga yon. Pagbabahagi ng aktor-politician na kasalukuyang nakaratay sa isang hospital sa Taguig City. Ipagdasal niyo po na hindi naman ganun kagrabe. Pero na MRI na po ako kanina at sinabi nga ng doktor na 50% ang aking Achilles heel inatear dahil sa pagtakbo, dahil sa sobrang bilis ko raw tumakbo. Yun ang sinasabi na hindi na tayo bumabata, tumatanda na, pero okay lang ako. Yun nga lang, yung healing time, medyo matagal-tagal. After the operation, medyo 3 to 5 months ang healing. Hindi na itago ni Bong ang pagkadismaya kaya napakamot siya at nakapagsalita ng nakakainis. May dahilan para hindi matuwa si Bong dahil tiyak na maapektuhan ng nangyari sa kanya ang mga schedule niya. Nangangahulugan din ito na pansamantalang pagkakahinto ng shooting ng Alyas Pogi 4 at ng ibang mga gawain niya bilang aktor at senador. Sasailalim si Bong sa mga blood test para matukoy ng kanyang doktor kung maaari na siyang operahan para mabigyan agad ng lunas ang napinsala niyang Achilles heel. Matatandaang kumalat sa social media noon na namatay si Senator Bong Revilla dahil sa pagkakaroon nito ng COVID. Anya sa kanyang Facebook Live, marami po kasing tumatawag sa akin kagabi pa. Yung iba umiiyak. Kanina umiiyak din. Ang dami. Akala namatay na daw ako. Tumatawag from Cebu, from Davao, from the States. Kumalat na na ako daw ay pumanaw na. Buhay na buhay po ako at malakas na malakas at road to my full recovery. Hindi pa lang ako masyadong nakakapag-exercise ngayon, but at least nakakapag-walking na ako at nakakapagbilad na sa araw. At mabilis ho ang aking recovery. Bumalik na po ako sa Senate session, although may Zoom online lang. Pero at least po, nagtatrabaho na bilang senador ulit at marami po tayong ginagawang trabaho sa Senado.
Ngayon po, itong mga walang magawa sa buhay na pilit tayong pinapatay eh, buhay na buhay po ako. Siguro wala lang talaga silang magawa. Ang sa akin lang, para doon sa mga nagmamahal sa akin, sumusuporta sa akin, nandito po ako, buhay na buhay. Buhay na buhay si Bong Revilla at hindi po tayo papatalo sa COVID, kaya kailangan nating maging mag-ingat, dagdag pa niya. Yung pilit na pilit akong pinapatay, wag naman at marami pa tayong gagawin para sa ating mga kababayan. Matatandaan na may mga bumabatikos at natutuwa sa pagkakaroon ng COVID ni Senator Bong noon dahil sa pagkakasangkot niya sa pork barrel scam noong 2014.